Ah, patalastas muna, no? Habang tayo ay nagpapahinga sa ating uh, ginagawa, no? Uh, kukwentuhan ko po kayo ng uh, kwentong pulis. Okay? Uh, malamang ito ay narinig nyo na, pero baka iba yung uh, essence, iba yung pagkadating ng kwento sa inyo. Pero baka ngayon, ikukwento ko is mas maintindihan nyo yung mas malalim na ibig sabihin ng kwento na ito. Actually, ito ay isang joke. Okay? So, isang hapon, no, isa, si Manong Pulis ay pumunta sa simbahan, simba, sa katedral ng Antipolo. No? Pagdating niya sa katedral ng Antipolo, siya po ay nagpray. Sabi po niya, Lord, salamat sa lahat ng biyaya na pinagkaloob mo po sa akin at sa aking pamilya. Salamat po sa trabaho binigay mo, pagpupulis. Salamat po sa pamilya meron ako. At salamat sa kalusugan at sa kaligtasan na aming tinatamasa sa buong uh, buhay po namin. Amen. Sabi po yan, no? So, habang natapos na siya, sa harapan niya is may nakita siya na musmos, parang ten years old na lalaki, no? Nagdadasal din sa harapan niya. Nakimarites yung pulis, sabi niya. Dadasal, nakikinig yung pulis, sabi niya. Lord, Lord, sabi nung musmos, Lord, dalawang araw na po akong hindi nakakain, Lord, sabi niya. Lord, Panginoon, sana po bigyan niyo ako kahit one hundred pesos para lang po makabili ako ng pagkain at uh, maibsan ang aking gutom. Sabi niya. Bago po magsalita ng amen, narinig po lahat ng pulis yun, ano? So, narinig ng pulis. Tingin siya. Tapos, eh, nakita niya. fifty pesos, no? So, lumapit siya dun sa bata ngayon. Sabi niya, Noy, Noy, sabi niya sa bata, Noy, ito, fifty pesos, tulong ko sa'yo. Uh, sana makatulong, ibili mo ng pagkain mo. Tinanggap naman ng bata yon, sabi niya. Ay, maraming salamat po, Manong Pulis. So, thank you po, thank you po. Malaking bagay po ito. Sabi ng bata, no? Siya. So, umalis na yung pulis knowing na nakatulong siya. Okay? Yung bata ulit, dahil nakatanggap siya ng fifty pesos, naku, sa tuwa niya, nagdasal po siya. Sabi niya, Panginoon, Panginoon, maraming salamat po at tinugunan niyo agad ang aking panalangin na aking panalangin na magkaroon po sana ako ng one hundred pesos. Maraming salamat po. Pero next time po, huwag niyo na po idaan sa pulis. Kasi naging fifty na lang. <laughs> So, uh, actually, this is a joke, no? Uh, joke siya. Pero kung titingnan po natin, balik tayo naman sa pagiging pulis, no? Sa ating po mga pulis, especially sa ating po nasa police station, no? Whenever we respond, somebody's praying, no? Diyos ko, Diyos ko, tulungan niyo po ako. Ninakawan kami, uh, may nanggugulo, binubugbog ako ng asawa ko. They keep praying, no? Sana may dumating na tulong, sana may pulis, no? Tapos darating yung pulis yun.
Pero not all our best is good enough para sa kanila, no? Marami yan makaka-relate sa ating po mga kapwa ko pulis, no? Yung binigay mo na, napuyat ka na, uh, na-stress ka na, tapos at the end of the day, ikaw ang may kasalanan. Minsan sinasabi mo, sana hindi na lang ako tumulong, no? Na tinulungan mo na nag-away na mag-asawa, ano, tapos nung dinala mo na yung sa presinto na, na nasaktan, na pagbuhatan ng kamay dahil sa mga ginagawa niya, na, ikaw nang kakasuhan. Ha? Di ba? Tumulong ka na, ikaw pa, pag naglabing-labing na ulit sila, ikaw na may kasalanan. Away pamilya, ganun din. Away sa lupa, ganun din. So, damn if you do, damn if you don't, no? So, lagi tayong mapupulaanan na kulang. Pero nung nagdadasal sila, wala namang ganun. Ah, parang yung bata. So, wag po nating sisihin yung mga taong ito. Ne? Isipin na lang natin na para lang silang musmos. Para lang silang nung bata. Nung humingi lang sila ng tulong, yes, na-appreciate nila yung tulong, pero makukulangan sila. Kasi nga, hindi yung intended na gusto nila. No? Kasi ang gusto nila, sila ang masunod. Pero tayo, marami tayong parameters, marami tayong boundaries. May batas tayo, may uh, police operational procedures tayo, no? May morality tayo na hindi pwedeng ganyan, hindi pwedeng ganyan. No? So, ang guide ko lang, ang uh, parang sa kwentong ito, although it's a joke, no? Ang kapulutan po na ng ating aral dito is, uh, huwag nating isipin yung iisipin nila. Ang mahalaga dito, malinis ang konsensya natin. Pag humarap tayo sa Diyos, wala, uh, alam ng Diyos na mabuti yung kalooban natin at naibigay natin yung kaya natin for that particular uh, response or kaya needs ng ating pong kababayan. No? So, wag po tayong mantampo. Pero sana, sa mga sibilyan naman nakakapanood, sana maintindihan nyo rin yung batang musmus. Wag din po kayo, sana uh, lawakan yung kaisipan nyo. Huwag kayong maging nung batang musmus na nagpapasalamat nga kayo pero maaaring kayo ay nakukulangan. Kasi nga, hindi yun yung intended na inisip nyo na resulta na binigay ng pulis. Okay po. So, I hope uh, may natutunan po tayo lahat sa ating pong mga kapwa pulis at sa ating pong mga sibilyan na viewers. Uh, sana po may kapulutan kayo ng aral dito at uh, mas ma-appreciate nyo pa, no, yung trabahong pulis. At next time na nag-respond ang pulis natin, isipin niyo yung batang musmos, si Noy, no? Huwag, uh, lawakan po natin ating isipan upang mas maintindihan po rin natin. Hindi po lahat ng pulis ay masama. Konti lang po ang masama at kung meron man, malamang napaparusahan na po sila ng uh, ating batas and almost especially ng ating Panginoon. Okay po. Uh, God bless po sa lahat. Uh, maraming salamat po. Ako po si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ang Manong Do It.